Okay, what's up mga dre? Sa araw na to ay nandito tayo sa palengke. Ayan, naglalakad-lakad tayo dyan. At uh, pupunta tayo sa isang uh, supermarket o sa isang mall na ating pupuntahan kasi maghanap yung anak ko ng kanyang uh, project sa kanyang eskwelahan. So ito ay nasa palengke kami sa along the highway sa may Rizal Avenue. So yung mga dre ay naglalakad-lakad muna kami dyan dahil uh, galing kami sa isang uh, supermarket din na pinunta namin. So wala doon yung ang kanyang hinahanap mga dre sa kan, sa mall na yon. Kaya lumipat muna kami mga dre sa ibang mall. Kaya ito naglalakad-lakad kami dyan along the highway. So yung mga dre ay medyo maraming sasakyan dyan dahil uh, syempre dis oras na ng hapon. Mga siguro mabandang alas singko na yung mga dre, kaya dahil ang mga sasakyan ay marami na dumadaan dyan. So ito mga dre ay naglalakad-lakad din kami para hindi na hindi na kami sasakay sa tricycle o sa anumang sasakyan kasi walking distance lang din naman ang ating uh, pupuntahan. Kaya naisipan na lang namin na maglakad mga dre. So yan, medyo marami din motor or maraming jeep na kasabayan natin sa paglalakad. So ayan mga dre ang ating uh, pinupuntahan. Ayan, medyo malayo-layo din kasi ang ating nilalakad dyan. Pero ayan ay palengke ng Taytay mga dre sa ating uh, nilalakaran along the highway dyan. So ayan, may mga daming jeep kasi na kan, kaya matabi-tabi na lang muna tayo sa ating uh, dinadaanan kasi may mga jeep kasi na lumiliko at saka at saka nagkukuhan din na uh, nagbubuhol-buhol, nagta-traffic. So ayan ay medyo sa harapan na tayo ng uh, chapel dyan sa may Dolores eh, no? Chapel ng Dolores yan na uh, simbahan. Kaya inantay ko muna yung dalawa para sabay na kami sa paglalakad mga dre. So ayan ay kung gusto niyo magdasal dyan bago kayo bumiyahe, dyan na muna kayo dumaan mga dre sa chapel na yan. Ako tuwing umaga bago ako bumiyahe ay nagdadasal muna ako. Nag, ano yan, medyo may talong dyan, mga gulay. Mura yan dyan mga dre ang gulay niya kaysa ka sa looban ng palengke. So dyan ay makakatipid ka na konti. Hindi katulad sa may looban ay medyo mahal. So yun ang ano ko, yung nasa gilid lang. At saka yung sa palengke, medyo mahal-mahal ang din dyan mga dre. So dito ay naglalakad-lakad na lang kami para sa kan at least ay nakikita nyo yung aming palengke na ayan, medyo laging busy sa mga sasakyan mga dre, at saka sa traffic, kasi traffic talaga yan dahil lahat ng jeep na galing ng Cainta po dyan dumadaan papuntang Binangonan, Angono o Tanay. Diyan yung daan niya, yung way niya papu ito ay paakyat yan papuntang simbahan na rin or sa ibang mall na dyan, paakyat na rin dyan mga dre. So yan, nasa taas na kami, eh, pumasok na rin sila sa elevator. <laughs> Kaya umakyat na rin kami sa looban. Eh maghanap sila sa taas kasi sa taas eh medyo maraming pagpipilian. Ayan. Eh, sabi ko sila ay mauna na at videoan ko na lang sila kung ano saan sila gustong pumunta. So ayan, medyo nasa second floor na kami. Doon kami pupunta sa second floor sa mga school supply. Eh tinitingnan nila dyan yung, o yan mga kadre, oh.
Ganda ng Christmas light.
Uh, Paskong Pasko na, marami tayong Christmas light. Christmas light na walang kamatayan, ayan. Tsaka maraming gumagawa din dyan na Christmas tree. So ako naman ay nagbibideo-video dyan, naghahanap ako ng aking mabili or anong gusto ko man makita.
Isa, isa ipot.
Ayan, naghanapan ako dyan mga dre. So ayan ang dalawa, nagkuhan pa kung anong, anong dapat bili nila dyan, kung anong magkano yung <laughs> presyo. Nagtitingin-tingin sila. Ayan, mga kung gusto niyo mag kuha ng mga Christmas ball dyan, ayan. Oh. Sa may D B Mart lang pala ito madre ang ating uh, pinuntahan, pero kompleto yan dyan. Kung gusto niyo lang mamili or bumili dyan, kompleto yan dyan sa loob or sa taas. Katabi din siya ng uh, Pure Gold. Kasi dati isa lang yan, ngayon hinati nila, may Pure Gold tsaka D B Mart magkasama na yan dyan sa isang mall. Ayan eh, nagtitingin-tingin tayo dyan sa ating uh, kailangan, kung anong makakita natin yung medyo nagustuhan, di kailangan natin bilhin or kailangan natin uh, bil o kunin. So wala naman ako nang nakita na nagustuhan. So naghahanap pa tayo dyan mga dre sa ating pangangailangan. So pagtawid ko sa kabila dyan, ayan, nandyan lang din yung mga supply yan. So marami din mga tao kasi dyan mga dre namimili kasi kailangan din sa mga estudyante or sa mga anak nila na namimili. Ayan ang dalawa. Diyan na rin kami kita. Kasi nakasalubong ko na rin sila dyan.
Ayan, nahanap nila kung anong gusto na hanapin kasi hindi ko alam kung anong dapat nilang bilhin sa kanilang, sa kanyang school supply o sa kanyang project. Kaya sabi ko, maghanap-hanap na lang sila kung anong dapat nilang hanapin kasi hindi ko rin alam kung anong dapat hanapin. So ayan, dito rin kami sa kabila. Ayan, napagtripan yung kwan. Ayan mga dre, o mga an, yung mga sala set o mga lamesa kung gusto niyo bumili, meron din dyan. So siguro mga dre, hanggang uh, dito na lang.